So hello guys, good day. Naa na pod tay another Bluetooth speaker repair. So on na siya guys, ganiha on and off ang problem ani, ah shut off no, dead gyud siya. Tungod kay adunay resistor nga S M D resistor nga na grounded. So kani oh. So gamay kaayo guys, halos niya to makita.
Hinalay nan
Ara oh. Kita ninyo kani. Mo ni siya. Ako ra ni siya gitanggal guys, unya gipulihan nako. So mauna ni siya karon ang result. So mo ni ang iyahang display and then ang iyahang potentiometer for power switch volume. So charging indicator. So i-off na to. So off siya. And then on na to. So buhi na siya guys. Niara. No? So muna na siya guys. Tuwa na. Okay, thanks for watching. God bless everyone and keep safe.